Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumalik na nga na po ang jump shot ni Jayson Tatum. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang naka-jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang mga players. Kahit man nga po mga katrops ginawang limitado ng Boston Celtics ang playing time ng kanilang mga key players sa kanilang naging laro laban sa Denver Nuggets, ay nagawa pa rin nga po ni Jayson Tatum na makapagtala dito ng twelve points, six rebounds at six assists sa kanyang four out of eleven shooting sa field goal at three out of seven naman sa three-point line. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po ang natuwa dito dahil sa wakas ay bumalik na rin naman nga po ang kanyang jump shot na nawala sa nagdaang Paris Olympics. Isang magandang simula nga na po ito para sa kanilang magiging title defense ngayong season. Maging si Jayson Tatum nga po mga katrops ay tuwang-tuwa sa pagkakapanalo ng Boston Celtics sa kanilang pre-season game laban sa Denver Nuggets since napatunayan nga po ulit nila na meron pa rin nga po silang napakalalim na lineup sa pagkakaroon nga po nila ng mga manlalaro na kaya mag-step up. Kahit man nga po isa lamang exhibition game ang kanilang pinaglaruan, ay isa rin naman nga po itong patunay na kayang-kaya pa rin nga po talaga nilang talunin ang Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naka-jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang mga players. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers laban sa Wolves, ay marami na naman nga po sa mga fans ang pinagbabatikos ngayong araw ang kanilang team dahil lamang sa nangyaring ito. Ngunit kahit man nga po natalo sila ngayong araw ay nagawa rin naman nga po nila kahit papano na ma-impress ang matagal na nga po nilang kritiko na si Skip Bayless. Ayon pa nga po sa naging post nito sa kanyang social media account, napakaganda rin naman nga daw po ng ipinakitang performance ng halos lahat ng mga players ng Lakers ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa opensa. Pero syempre ang pinakatumatak rin naman nga po sa kanya dito ay ang rookie ng Lakers na si Dalton Knecht na nakapagtala kontra sa Wolves ng sixteen points at three rebounds sa kanyang seven out of thirteen shooting. Napakalaki nga daw po talaga ng maitutulong nito sa kanilang team since confident nga po ito na kaya nga po niyang magtala ng punto sa tuwing hawak niya ang bola. Ika nga'y jackpot nga po talaga sila sa pagkuha sa kanya sa nagdaang N B A draft. Bukod nga po mga katrops kay Dalton Knecht, ay pinuri rin naman nga po ng mga fans ang naging performance ni Gabe Vincent since paunti-unti na nga pong gumaganda at bumabalik ang shooting nito sa three-point line na magagamit nga po nila sa kanilang mga darating na laro ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.